Nang bumalik sa normal ang paghinga ni Saraya, ay saka lang niya naalala ang singsing na suot niya. Nanginginig ang mga kamay na ibinutones niya ang blouse niya. Duda siya kung napansin ni Aidan ang singsing. Masyado silang nadala sa bugso ng mga damdamin nila para mapansin pa niya iyon. Kahit nga siguro humampas sa mukha nito ang singsing, ay hindi nito iyon mapapansin. Ngayon ay kailangan na niyang mapaalis ito bago pa siya magmukhang tanga sa harap nito. Kukunin ko lang ang singsing, aniya. Nagtungo siya sa kwarto niya. Hindi siya nag-abalang lingunin ito. Nanginginig ang mga binti niya at animo nag-aapoy pa ang buong katawan niya. Ayaw na muna niyang isipin ang nangyari sa kanila. Saka na kapag nakaalis na ito at mag-isa na lang siya sa kwarto niya. Pagpasok niya sa kwarto niya, ay hinubad niya ang kwintas sa leeg niya. Inihiwalay niya roon ang singsing. Kapagkuwan ay lumabas din agad siya ng kwarto. Napalunok siya. Sa loob ng apat na taon ay lagi niyang kasama ang singsing na iyon. Naging saksi iyon sa sakit na idinulot ng pag-iwan sa kanya ni Aidan at ganoon din sa dahan-dahang pagbangon niya. Kapag ibinalik niya iyon kay Aidan, ay saka lang niya masasabing malaya na talaga siya. Pero hindi niya alam kung ano ang kalalabasan ng gagawin niyang iyon. Magagawa nga ba talaga niyang kalimutan ito? Lumabas siya ng kwarto nang makarinig siya ng kaluskos mula sa labas. Nakuha agad ang pansin niya ng nakabukas na front door. Aidan! Animo tugon sa pagtawag niya. Narinig niya ang ingay ng pagkabuhay ng makina ng isang kotse. Tumakbo siya sa pinto at nasaksihan pa niya ang mabilis na paglayo ng kotse ni Aidan. Nanlumo siya. Muli ay parang kidlat na dumating ito at mabilis ding nawala sa buhay niya, na hindi man lang ito nagpaalam. Vrit! Sinunod ni Saraya ang utos ni Vivian. Nakasalampak siya sa carpeted na sahig ng sala nito at umiiyak. Dito siya tumakbo pagkatapos ng natuklasan niya. Kaklaruhin ko lang ha. Paano ka mabubuntis? Isabi mo nga, apat na taon ka nang hindi nakikipag-sex. Huminga siya ng malalim bago niya sinagot ang tanong nito. I had sex three weeks ago. Ano? Kanino naman? Kilala kita. Hindi ka nakikipag one night stand. Teka, tatlong linggo na ang nakalilipas mula nang magkita uli kayo ni Aidan. Huwag mong sabihin. Tumango siya. May nangyari sa inyo ni Aidan, ng taong kinamumuhian mo, ng taong ayon sa'yo ay sumira ng buhay mo. Yun ba ang dahilan kaya basta na lang siya nag-walk out nang hindi kinukuha ang singsing mula sa'yo? Sunod-sunod na tanong nito. Ewan ko, hindi ko alam. Hindi kami nagkausap. Basta na lang siya umalis at hindi ito nag-abalang tumawag o mag-text man lang. Nasa bank account pa rin niya ang pera nito at ang natira doon pagkatapos niyang mag-donate ng playground para sa mga estudyante ng San Rafael Elementary School.
Basta na nga siya naglaho, katulad ng dati. Tumayo siya at paroot pa rito. At totoong nagawa ko. Bakit hinayaan kong may mangyari sa amin kayong minsan na niya akong iniwan? Hindi na ako natuto. Gusto ko yatang uminom. Gusto mo rin ba? May wine pa ako riyan. Buntis ako. Hindi ako pwedeng uminom. Oo nga pala. Pero ako pwede. Iinom na lang ako para sa ating dalawa habang nag-iisip ako kung ano ang dapat mong gawin. Dito ka lang muna. Hindi nagtagal ay nagbalik ito dala ang isang bote ng wine. Sa tingin ko hindi mo na kailangang mag-isip pa kung ano ang dapat mong gawin. May palagay akong mawawala sa kamay mo ang karapatang magdesisyon dahil may ibang magdedesisyon para sa'yo. Anong ibig mong sabihin? May humintong limousine sa labas ng bahay ko. Wala akong ibang kilalang tao na pwedeng magmay-ari nun kundi si... Ano kamo? Tanong niya. Malakas ang kutob ko na si Aidan ang may-ari ng sasakyan. No, imposibleng siya yun. Pero paano kung ito nga ang nagmamay-ari ng sasakyang nakaparada sa labas ng bahay ni Vivian? Tulirong tumayo siya at nagparoot pa rito. Hindi niya alam ang gagawin niya. Kung siya man yun, anong ginagawa niya rito? Imposibleng alam niyang buntis ako. Hindi mo ba naisip na maaaring naisip nga niya ang posibilidad na iyon? Matalino siya, di ba? Pero, pero posible ring hindi. Posible nga ang singsing ang binalikan niya. Anong gagawin ko? Kailangan ko ng panahon para mag-isip. Ano ka ba? Wala na bang ibang kayang baguhin ang oras kundi ang edad mo? Naglakad ito papunta sa pinto. Huwag kang mag-alala. Hindi ko siya babatiin ng hello daddy at hindi rin ako magtatanong kung may dala siyang diaper. Umupo siya sa sopa habang sapo ang kanyang ulo. Sasabihin ba niya kay Aidan ang kalagayan niya? May karapatan itong malaman ang tungkol sa magiging anak nila. Isa pa, ayaw rin niyang ipagkait sa kanyang anak ang karapatang makilala ang ama nito. Maybe she and Aidan could be the one of those couples who seemed to be on perfectly well but just didn't live together. Maaari nilang pag-usapan kung paano ang magiging living arrangement ng kanilang anak. Napaungol siya sa frustration. Bakit hinayaan niyang mangyari sa kanyang bagay na iyon? Kung hindi niya naisipang ibenta ang singsing, ay hindi magkukross uli ang landas nila ni Aidan. Wala sanang nangyari sa kanila at hindi sana niya dinadala sa sinapupunan niya ang kanilang. Kailangan pa niya ng panahon para mag-isip. Hindi pa siya handang harapin si Aidan. Hindi nagtagal ay bumalik si Vivian. May hila-hila itong maleta at isang sulat. Binitiwan nito ang maleta at binasa ng malakas ang sulat. My private jet is waiting for you at the airport. Janice will drive you. I'll see you in Ilocos. Nagulat siya nang tumili ito. Kakainis ka. Four million peso ring, Ferrari, limousine, private jet. Bigyan mo ako ng dahilan kung bakit hindi ako dapat mamatay sa inggit.
Iniwan niya ako sa araw ng kasal namin, sagot niya. Lumuhod siya at binuksan ang maleta. Namangha siya nang makita ang mga laman niyon. Wow! Saraya, ibinili ka niya ng isang wardrobe. Ibalik mo ito sa sinasabi niyang Janice. Alam ko ang gusto niya. Gusto niya ako mismo ang personal na magdala sa kanya ng singsing. Bayad niya sa serbisyo ko ang mga damit na to. Ang galante naman niyang magbayad. Hinulangkat nito ang iba pang laman ng maleta. Wow! Christian Louboutin. Alam mo ba kung magkano ang isang pares na Christian Louboutin shoes? Tiningnan niya ang hawak nitong sapatos. Mataas ang takong niyon. Hindi, sagot niya kapagkuwan. Pero alam kong malaki ang magagastos ko sa operasyon kapag natapilok ako habang suot ko yan. Isama mo pa ang mga gamit na posibleng masira ko habang suot ko yan. Kaya pakisauli na ang mga yan, saka pakisabi na kay Janice na hindi ako makakasama sa Laoag. Kung inaalala mo ang babaeng nasa magazine, break na sila. Sa tingin ko pagkatapos ng nangyari sa inyo, na-realize ni Aidan na mas gusto ka niya kaysa sa babaeng iyon, na ikaw pala ang babae para sa kanya. Kung iniisip mo na mapapapayag mo akong sumama sa kanya dahil sa sinabi mo, nagkakamali ka. Pero sa sarili niya ay aminado siyang natuwa siya nang malaman niyang hiwalay na si Aidan at Mariana. Ano ka ba? Huwag ka ngang mag-inarte riyan. Alalahanin mong buntis ka at si Aidan ang ama. May karapatan siyang malaman tungkol sa bata. Sasabihin ko rin naman sa kanya eh. Pero hindi pa ngayon. Bakit hindi pa ngayon? Sa tingin ko ito na ang tamang oras. Tanggapin mo yung bakasyon sa Laoag, tapos doon mo sabihin sa kanya ang tungkol sa bata. Hindi ganon kadali yung gawin iyon. Sa Ilocos nangyari ang lahat. Doon siya na in love kay Aidan. Doon din siya nakaranas ng matinding heartbreak. Tuwid na tuwid ang likod ni Saraya habang nakaupo siya sa backseat ng Mercedes-Benz na sumundo sa kanya mula sa Laoag Airport. Ngayon ay nagbibiyahe na sila sa bayan ng Burgos kung saan matatagpuan ang private beach ni Aidan. Maganda ang mga tanawing nadaraanan nila, pero masyado siyang tensyonado para hangaan iyon. Kinakabahan siya sa muling paghaharap nila ni Aidan. Pero anuman ang mangyari, isang bagay lang ang sigurado siya. Hindi siya tutulad sa nanay niya. Hindi siya mananatili sa isang relasyon na walang pag-asang magtagumpay. Alam niya kung ano ang pakiramdam ng isang bata na may mga magulang na hindi na dapat nagsasama sa iisang bubong dahil sinisira lang ng mga ito ang isa't isa. Tumindi ang kabang nadarama niya nang magminor ang sasakyan sa harap ng lupain ni Aidan. Bumukas ang gate na bakal at ipinasok ng driver ang sasakyan sa malawak na lupain.
Tumigil ang sasakyan sa harap ng rest house na mas tamang tawaging mansyon. Noong unang beses na niyang nakita iyon, ay napatulala siya. Pakiramdam niya ay nakakita siya ng isang palasyo. Para sa isang tulad niyang lumaki sa isang maliit na bahay, nakakalula ang napakalaking bahay. Hanggang sa mga sandaling iyon, ay ganun pa rin ang nadarama niya kapag nakikita niya ang rest house ni Aidan. Komportable ba ang naging biyahe mo? Natigilan siya nang marinig niya ang tinig ni Aidan. Hindi niya alam ang gagawin niya dahil iyon ang unang pagkikita nila pagkatapos ng nangyari.